Ito ang Panuntunan, isang komentaryo hango sa salita ng Diyos patungkol sa pang-araw-araw na pamumuhay. Isinalin mula sa orihinal na pagkasulat ni Dr. Harold Sala. Narito ang inyong kaibigan, Pastor Willie Basillio.
Ito po ang panuntunan sa ating buhay araw-araw, tag-unos man o tag-araw, hango sa salita ng Diyos, sa ikabubuti o ikasasama. Yan po ang ating papaksain mula po naman sa Mateo 19 talatang 5 at 6, ganito po ang sinasaad. Dahil dito, iiwanan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa at silang dalawa ay magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi isa na lang. Kaya hindi dapat paghiwalayin ng tao ang pinagsama ng Diyos. Ang buhay may asawa ay isang kalagayan kung saan di nakukuha ng babae ang kanyang inaasahan at hindi inaasahan ng lalaki ang kanyang nakukuha. Yan po ay sinabi ng isang eksperto. Kapag ang dalawang tao ay tumayo sa harap ng altar, tumingin sa isa't isa nang umaalab ang mga puso at magsasabi sa ikabubuti o ikasasama, kakaunti po lamang ang may ideya kung anong mga nakapaloob doon. Hinaharap ni Tom ang isang sitwasyong nakapaloob dito bago siya nagsabi ng oo or I do. Napaibig siya sa isang dalagang pinapangarap niya sa buhay na may taglay ng mga inaasam niya para sa sarili. Isa itong babaeng namumuhay ayon sa mga utos ng Panginoong Kristo, mahusay na atleta, mapagmalasakit, maasikaso, at nagpapakita ng mga ugaling mahalaga sa kanya. Ngunit nang 3 buwan na lamang bago maganap ang kasalan, nagkakumbulsyon ang nobya ni Tom. Sabi ng doktor, maaaring may kinalaman ang aksidenteng nangyari noon sa kanya. Kinausap si Tom ng kanyang ama. Anak, wika niya, ang pag-aasawa ay isang commitment sa ikabubuti mo o sa ikasasama. Kung hindi ka handa para sa mga darating na pagsubok at hamon, ito ang panahon para pag-isipan mong muli. Kung ikaw ay may asawa, di mo batid kung anong naghihintay noong ikay nangakong maaasahan kang naroon para sa kanya sa mabuti man o sa masamang kalagayan. Ngunit nalalaman ng Diyos ang mga iyon at ganon din ang sa ngayon. Kung malinaw niyang ipinakita sa inyo ng inyong mapapangasawa ay para sa isa't isa, Maaari at tiyak na ipagkakalob niya ang biyaya na kakailanganin ninyo para magkasamang lumago sa buhay espiritual, magbigay ng suporta sa isa't isa sa oras ng kagipitan at dalhin ang isa't isa sa oras ng kahinaan at hirap. Nagkatuluyan sina Tom at ang nobya niya at mga magulang na rin po sila ngayon. Sa pamamagitan ng pamumuhay ng para sa isang araw lamang at di pag-aalala sa kinabukasan, nakita nila na ang biyaya ng Diyos ay sapat. One day at a time, wika nga po. Ang tunay na pag-ibig ay laging umaasa. Ito lamang ang katanggap-tanggap sa kanila at wala nang iba pa. Tularan natin sina Tom. Manalangin tayo. Opo, makapagbibitaw nga po kami ng pangako sa harap ng inyong altar na wala namang hawak na katiyakan liban sa katotohanan. Sapat ang biyaya ninyo na harapin namin maging ang bukas. Sigurado po kami kung paano kami mabubuhay sa maghapon sa araw na to. Bukas ay gayon din po at ang mga susunod pang mga araw. Marapatin po, Ama, na itiwala po namin sa inyo ang aming araw-araw na buhay. We commit ourselves to you with our spouses. Kami po, Panginoon, inyo pong hahawakan. Maraming salamat. Purihin kayo, dalangin namin ito. Sa pangalan po lamang ng aming Panginoong Hesus. Amen. Kuya Willie Basillio po para sa Panuntunan. Hanggang sa muli.
Inyong napakinggan ang Panuntunan, hatid ni Pastor Willie Basillio. Isinalin mula sa orihinal na pagkasulat ni Dr. Harold Sala. Sa pakikipagtulungan ng Guidelines International at ng Far East Broadcasting Company, Philippines. Para sa inyong katanungan o komento, tumungo lang sa www.guidelines.org.